Mga kabay, isang magandang umaga. Dito, mga kabay, may abukado kasi ako dito. Ang tagal pa kasi nito, mga kabay. Pagka antay natin na magbubunga, ayan oh. Nakatanim siya sa maliit na paso. Basag na nga. <laughs> Ang gagawin ko nito, mga kabay, grapan na natin. Ito, kumuha na ko. Abukado pala to, mga kabay. Abukado yan, no? Kumuha na ko ng ano, sanga kanina. Ito, yung abukado to, mga kabay, na malagkit, yung mahaba. Kung tawagin sa amin sa Bisaya, binotilya. Ewan ko lang dito sa Manila <laughs> kung anong tawag yan. Grapan natin ang ating abukado. Ayan. Kasi ang mga paraan na to, mga kabay, sa panahon noon, wala pa namang nakakaalam yung mga ganitong ano, idea. Ngayon, lalong-lalo na na may social media, marami nang nakakaalam, mga kabay. Lahat ng klaseng prutas, pwede tayo mag-graft. Halaman, pwede rin tayo mag-graft. Kaya ito ngayon, grapan natin para kapag ka mabuhay na yung graft natin, mga kabay, pagbunga nung pinagkunan natin, ito, kasi matandang ano siya, matandang sanga. Pag nagbunga yan, mga kabay, magbubunga din to. Yan, abukado. Yan siya. Yung anuhin natin, grapan natin. Dito, puputulin natin itong sanga dito. Itong sanga na to, yun. Yan oh. Yan, dito tayo mag-graft. Ayan, itong sanga na to, mga kabay, yan. Okay. I-ano na natin, i-cut na natin para malagyan na natin ng grafting. Balikan ko, huwag kayong umalis, mga kabay. <laughs> Babalik ako. Takpan ko lang saglit kasi i-set up natin yung camera.
5 minutes later.
Kailangan na nating i-cut. Sayang man, pero kailangan, mga kabay. Yan, dito tayo banda sa ano. Kailangan maayos natin yung pagkaano nito, ito to. Yan siya. Yan o, naputol na natin. Ayan yung kanyang ano. Dulo ito siya. Yan. Iikot natin yung ano para kita. Yan. Kailangan natin ayusin din yung ano, mga kabay, kasi kapag nabusalsal yung dulo nito, mga kabay, mahihirapan tayo. Yan siya. Yan. Ayusin natin.
Okay. Yan, tapos itong mamaya sa baba. Bali, dalawa yung grapan natin. Tapos magputol na ako dito ng pang-grafting. Ay, ikot ng kamera natin ito. Yan siya, ito siya. Yan, ito. Medyo masilaw mga kabay kasi maano na dito, maaraw. Yan. Panang silaw talaga. Ay, nako mga kabay, nakapos yung kamera natin. Ay, mahirap pagka tumanda na talaga tayo. <laughs> Ulitin natin. Dito mga kabay, ito, ika-cut na natin to ulit. Yan, para magrapan na rin natin ulit mga kabay. Sus, ano ba yan? Yan, ito mga kabay, kailangan natin ayusin talaga yung pinakadulo nito. Iwasan natin na mabusalsal kasi kapag dugtungan na natin to mamaya mga kabay, kapag nakabusalsal ang kanyang balat, ay naku mga kabay, hindi talaga mabubuhay yung ano natin, ginawa natin. Kaya sa lahat ng mga baguhan na magagrap ng mga iba't ibang klaseng prutas, dito tayo mag-ingat sa parte na to. Sayang ang pinagpagura natin. Yan, na hindi pala natin mabubuhay. Kaya ito, tingnan nyo naman yung gilid, sobrang linis. Yan, no? Kasi bibiyakin natin ito mamaya, dito natin idudugtong yung matandang sanga ng abukado. Yan siya. Grabe. Ito lang yung mga paraan talaga mga kabay na para makapabunga tayo ng abukado. Kasi kapag mag-antay tayo ng seedlings mga kabay, sobrang tagal pa. Ito yung mga paraan na shortcut sa panahon ngayon. Oh, ito yung kabuuan ng kanyang sanga. Yan, napakaraming dahon. Ito, bawasan ko to ng ano mga kabay, yung ibang sanga pa dito na yung maliit. Yung maliliit lang yung tatanggalin natin. Yan, ito pang isa sa likod. Dapat nga mga kabay, isa lang yung igagrap ko dito. Kaso lang nagkamali tayo kanina, nakapost pala yung kamera. Kaya inulit natin dito sa baba. Yan. Ito yung abukado natin na dudugtungan na natin para magbunga na, mapakinabangan mga kabay. Ulit mga kabay, kukuha lang ako ng ano. Yan, ito na, ito yung ikakabit natin mga kabay. Yan, sakto naman siguro yan, oh. Yan, sakto. Tanggalan ko lang ng dahon. Yan siya. Ayan. Para pag nagbunga yung puno mga kabay na pinag-anuhan natin, magbubunga din to mga kabay. Yan siya.
Yun. Yan siya. Yan o. Yan yung abukado natin. Tapos, susukatin natin. Yan hanggang dito. Saan ba yung cutter? Ito. Ika-cut natin. Yun, tapos check natin yung maigi yung ano niya na walang nabusalsal. Yun. Kailangan talaga natin pag-igihan, mga kabay. Yan siya. Tapos biyakin na natin to. Dito banda yan. Ganyan lang, napakadali, mga kabay, yung mag-ano, mag-graft ng iba't ibang klaseng prutas. Yan, dito natin sa bawasan. Yun. Yan siya. Kabila. Yun. Yan siya. Yan o, mga kabay, oh. O, ganyan lang. Pa letter B. Yan, pa letter B lang yan, mga kabay. Yan, ganyan lang siya, mga kabay, oh. Letter B. Yan. Igagraft na abukado. Yan, tapos kabit na natin. Ay, ayos ko lang yung ano natin kasi medyo masikip. Yan. Yan siya. O, sakto lang siya, mga kabay. Yan, sakto lang. Tapos yung plastic natin nasa skin D. Yan, mahalaga yan, mga kabay. Ito, to. Bumili talaga ako dito, mga kabay, para pang ano talaga, pang graft natin. Pag nag-graft tayo, may pang ano tayo. Pang tawag nito. Pangtakip. Yan, ganyan lang ang mga paraan sa mga grafting. Kailangan lang natin talaga matyaga. Ay, hindi ko pa nalagyan pala ng ano, packaging tape. Anong grafting tape. Yan, ito siya. Yun, na lang natin dito sa bandang baba. Yan, kailangan medyo mahigpit, mga kabay, yung ano natin. Yan siya. Alalayan natin ng ano yan. Yan siya. Yun. Ganon lang.
Siyempre okay na yan. Yan. Tapos, buhol natin yung dulo. Isa pa. Okay na yan. Tapos, ano ba yung plastic? Ito yung plastic natin. Yun, pasok na natin dito sa ano. Yan, nasakop na yan, mga kabay. Tapos, siyempre, tali. Talian na natin. Yun, kailangan ano, mga kabay, para may moist talaga siya na ano. Yan. Tapos tali natin. O, ganun na sa kadali ang pag-graft ng avocado natin. Ayan na siya, mga kabay, yung ano, yung avocado, ayan o. May ano na yan, may plastic na yan. Yan. Tapos yung lupa natin, mga kabay, napakaganda. Kaso lang ito, pagka mabuhay na to, mga kabay, yan. Yung ito, ilipat ko na siya sa medyo malaki na balde. Kasi pagka ano, mga kabay, magbubunga na yan. Oh. Tapos hindi lang isa, mga kabay, yung ginawa natin, mga kabay, dalawa yung grafting. Bali, dalawang grafting natin sa isang puno. Oh, ito yung isa. Yan, oh. Yan. Yan yung isa. Yan siya. Ito yung kanyang puno, maliit lang. Yan, tapos yung kanyang sanga. Yan, dito may dalawang sanga. Pagka ito mabuhay, mga kabay, ito halimbawa buhay na tong dalawa, ito pwede natin tong i-cut, mga kabay, puputulin. Tapos yung isa, pwede rin natin grapan. Grapan ng panibago. Kapag ma-okay na to, buhay na siya. Yan, sa ngayon, hindi pa tayo pwede mag-ano, mga kabay, magputol na ganyan, puputulin. Kasi kailangan, mga kabay, yung buhay niya tuloy-tuloy. Kasi pagka ito yung i-cut natin, halimbawa nagdilig tayo dito, pagka gusto niyang kumuha ng mineral, yung tubig, aakyat yan dito, mga kabay. Tapos pupunta yan dito. Ito, mga kabay, mag-ano siya, mag-overflow yung ano niya, makukuhan tubig. Eh, hindi pa siya buhay. Ang mangyayari, itong pinagdugtungan natin, ayan, mabubulok yan, mga kabay. Kasi wala siyang ano, hindi pa siya naidugtong, hindi pa siya nabalot ng dahon. Kailangan, pagka nag-graft tayo, ito, kailangan may mga dahon. Kasi lahat ng makukuha niyang tubig dito sa puno, yung sinisipsip ng ugat, yan, sabi ko nga sa inyo kanina, aakyat dito, pupunta dito. Lahat ng dahon, mga kabay, susuportahan niya yan hanggang pagdating dito sa kanyang talbos. Ayan. Ganun yung buhay ng mga ano, prutas. Kaya iwasan talaga natin na Tawag nito, tawag niyan, magputol ng mga ganitong sanga. Yan. Kasi napakalaking tulong yan mga kabay para sa ano natin, sa mga grafting. Yan, pabayaan na lang natin dyan. Ilagay na lang natin to sa malilim doon para antayin natin yung kanyang panibagong buhay. Yan. Yan, saglit lang yan mga kabay. Mabubuhay na kaagad dyan yung ano natin, yung grafting natin. Yan siya. Yan o. Yun, ang ating abukado. Yan siya. Oh, di ba? Ganun lang siya kaano mga kabay. Sabi ko nga sa inyo, yung mga ganitong paraan para mabilis yung pagbunga. Mabilis tayo maka-harvest. Pero hindi sa gano'ng karami mga kabay kasi maliit lang siya na puno. Pero pagka sa mga design sa garden, napakagandang tingnan. Pero ano, lalo kung mai-transfer natin to sa lupa, tapos may graft na siya, lalaki din yan mga kabay. Magkakaroon din yan ng malaking puno. Pero maano siya, maaga siya nagbubunga. Kaya ang paraan na to, napaka the best din. Okay, paano mga kabay, hanggang dito na lang yan. Kita-kits na lang sa sunod na mga video. Maraming salamat mga kabay. Sana huwag niyong kalimutan na paki-likes, paki-share, saka paki-subscribe na rin. Bye-bye!